Guys, mga kapatid, mga kaibigan, dito po si Sak. Kasalukuyang nagmamaster ng mga maps. Ito po yung mga ilan sa mga ginawa niya, no? Nagawa mo ba ito, Sak? Yan, ano yung unti-unti niyang gamitin yung kanyang talent through art, no? Tapos nalibang-libang yung bata, no? Medyo may mga gamit naman siya dito. Meron ko na sa kanya yan. Tapos yung mga color pencil, ito yan, walang problema. Tapos ito yung guide niya. Papansin nyo, ito yung guide ni Sak. Oh, nag-print ako ng maraming flag. Actually kasi sasali daw siya sa slogan. So, pagsali niya, so kailangan ko muna siya reviewin about flag. Kasi doon kami mag-start sa paggawa niya ng slogan. Kumuha rin ako ng mga ideas sa mga YouTuber gaya nito. Ganda, oh, pwede namin itong kopyahin pero hindi masyado, no? Pwede namin bago-baguhin yung background. Ito, pwede na to. Kasi mga ganyan, no? Mga tips lang sa inyo kung gusto nyo nga isali yung mga anak nyo, apo nyo, huwag nyo ipagramot yung talent na yan, ha? At malaki maitutulong sa mga gayang bata nito ni Sak. Ayos ba, Sak?
Hindi.
<laughs> Hindi raw eh. Okay, God bless you guys. See you for the next round.